Ituturo ko sa iyo about sa newsfeed. Pupunta tayo sa Facebook settings. Yung mga hindi kaaya-ayang lumilitaw sa newsfeed natin. Importante din to guys kasi lalo na kung may mga anak tayo, pwede din natin yung iset sa mga cellphone nila. So ano ang ibig ko sabihin? Ipapakita ko sa iyo sa next slide para mas lalo mong maintindihan. Next slide na tayo para maikli itong video ito at madali mong masundan. Next slide tayo, okay? Yan, nandiyan na tayo sa Facebook. Pupunta tayo sa settings ayan, yung settings ayan, sa taas sa kanan, pindutin mo yan. Napindot ko na. And then pagkatapos na pindot mo yon, may gear icon sa taas din yon, gear icon, pindutin mo yon. And then, scroll natin pataas, bandang gitna ko. Yan. Nakikita mo yung news feed. Pindutin mo yung news feed. And then, nakikita mo yung reduce, manage content that's reduce or move lower in feed. Pindutin mo yan, reduce. Pinindot ko na. Ayan guys, nakalagay dito sensitive content. Okay, hindi ko na babasahin, pipindutin ko na lang. Basta sundan mo lang itong video ito para magawa mo rin sa'yo. Importante ito guys. Okay, so pindutin natin sensitive content. Ayan. Nung pinindot mo yung sensitive content guys, next naman ay reduce more. Pindutin mo yung reduce more. Pinindot mo yung reduce more, may lumitaw dito sa baba. Nakalagay dito, you may see fewer posts in your feed that have things like, ikaw na lang magbabasa nito ha, para ayokong banggitin eh. Okay, pag nandyan, lumitaw na yan guys, para lalo mo maintindihan, ikaw na lang magbasa. And then may okay sa baba. Ayan, okay. Pindutin mo yung okay. Pinindot ko na. Yun guys, okay na siya. Back to camera tayo ha. Ayun guys, alam mo na. So sana may natutunan ka sa video ito. Bago ko tapusin ang video ito, ang topic natin, paano ma-reduce o mabawasan yung lumalabas sa newsfeed natin na hindi kaaya-ayang mga picture or video, short video clip na galing sa mga ibang friend natin or kakilala. So, sana guys may natutunan ka. Maraming maraming salamat and see you sa mga susunod nating mga video. Bye-bye and God bless po. Thank you.